Sa umpisa lang pala. Sobrang saya palang umibig. Bawat segundo'y puso'y pumipintig. Napapangiti na lang bigla kapag naaalala ang iyong mukha. Pakiramdam ko'y parang wala nang bukas. Bawat minuto at segundo'y ayaw mapalagpas. At nais ko'y lagi kang makausap. Dinuduyan sa alapaap kapag ikaw ay aking kaharap. Ngunit hatid ng pagmamahal mo'y sobrang saklap. Sa una lang pala masaya. Dahil ang salitang mahal kita ay napalitan ng pahinga muna. Ganoon na ba kasikip upang hilingin mo ang espasyo? Ganoon ba kalayo ang iyong tinakbo kaya napagod ka na na hindi pa naaabot ang dulo? Sana hindi mo sinabi ang salitang I love you kung hindi ka naman pala sigurado. Bakit mo pa ako ginulo kung hindi mo naman pala kayang panindigan hanggang dulo? Sana, sana hindi mo na lang sinabi ang salitang mahal mo ako kung sa huli hindi mo naman pala kayang panindigan ang mga sinasabi mo. Kasi, tao lang ako eh. Naniwala sa pagmamahal mong akala ko'y totoo, pero sa huli, pinaasa mo lang pala ako. Sana sa susunod, huwag ka nang papasok sa buhay ko. Kung ang pagmamahal mo'y hindi mo kayang panindigan hanggang dulo.